Hello, mga boss. Magandang magandang hapon po. Nandito po tayo sa Muntinlupa, mga boss. Grabeng init, oh. Kikita nyo. Grabe. So mga boss, bago tayo mag-ikot-ikot dito sa lugar na to. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and share and like. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong video, mga boss. So samahan niyo ako, mga boss, mag-ikot-ikot tayo, mga boss. Sarap dito, mga boss, malamig. Dito tayo sa loob ng mall. So yan, mga boss. Masyadong masilaw yung ano ng araw eh. Dito tayo sa mall. Papalamig tayo, mga boss. Ayan o.
Wow!
Yun. Yan, gala tayo ng gala. Yung train bumibiyahe. Kainit. Init, mga boss. Ayan. Lakad tayo. Balik na tayo dun sa ano. Ang galingan natin.
Ayan, palabas na tayo. Balik na tayo sa parking, mga boss. Ayan, thank you.